Ang inyong pagsisikap at pagsasakripisyo araw-araw ay hindi lamang nagpapakita ng iyong, inyong walang kapantay na pagmamahal para sa inyong pamilya, kung hindi nagpapatunay din na busilak ninyong hangarin para sa ating mahal na bansa. Makakaasa po kayo na magiging kaagapay ninyo ang administrasyong ito upang mabigyan ng katuparan ang inyong mga mithiin at mapaunlad, na, mapaunlad palalo ang inyong mga kabuhayan. Magkaisa at magtulungan po tayo lahat sabay-sabay tungo sa isang mas maliwanag at manigong bukas kung saan ang mga Pilipino ay may kakayahang tuparin ang kanilang mga pangarap para sa kanilang sarili, sa kanilang pamilya, kasama na para sa ating bayan.
Yung nagdaan ng El Nino, isa kami sa apektado, pero sa awa ng Diyos, nakaraos din. Maraming maraming salamat po, butihing Pangulo uh, Ferdinand Marcos Junior sa mga tulong mo nga ibinigay sa mga magsasaka. Yung matatanggap namin ngayon, buong puso namin tinatanggap at saka iingatan namin kasi yan ang malaking tulong sa aming mga magsasaka. Bawat mga equipment na ibinigay na sa amin ng D A galing sa itaas kay Presidenteng Bongbong Marcos, iniingatan namin kasi yan, ma'am, kasi buhay namin yan. Maraming maraming salamat po, mahal na Pangulong Bongbong Marcos.
Uh, on behalf sa, pa, sa mga farmers po, sa aking sarili, masasabi kong uh, hulog ng langit. Salamat sa Panginoon, kay B B M, kasi siya mismo tong pumunta dito, bumaba siya alang-alang sa amin pong mga magsasaka. Nga akala po namin, hindi po kami mabigyan ng pagkakataon or pansin. Pero ito po ngayon, makita namin siya, madama, at uh, binigyan ng pagkakataon to express our uh, feelings bilang mga magsasaka po.
Uh, malaking bagay para sa amin sa mga farmers po doon sa uh, Kitcharao, na kung saan ay kinakailangan po talaga namin yung itong uh, stripping machine at higit sa lahat, isa po itong pangunahing pangkabuhayan po doon sa amin, which is the abaca fiber. Papalaguin po namin ito higit sa lahat. Uh, magbibigay po kami sa aming kooperatiba ng insentiba para at the same time, tatagal at tatagal pa po itong mga binibigay po ng gobyerno sa amin. Maraming salamat po, mahal na Pangulo, sa pagkakataon na ito na nandito po kaming mga farmers sa pagdiriwang na ito.